So mga master, ito tong isang pelikulang to ay pamagat nito ay Cell Number 7. Hindi ko lang matandaan kung anong year siya inilabas. Pero to ay maganda, maganda panoorin. Tara, umpisa natin manood.
안녕히 계세요. 예.
Ayan, paalam na siya sa mga kaibigan niya sa selda.
고마워요. 고마워요. 예. 예. 고마워요.
Tapos sa likod ng damit niya, no, ng uniform niya, may mga nakalagay na na letter na parang nagpapaalam, I love you, mga ganun something. Sweet ng anak niya, no? Kahit yung mga gwardiya daw, parang napalapit na sa kanya, diba?
아빠가 같이 못 가도 예승이 혼자서 잘 갈 수 있지?
응. 아빠도 혼자 잘 갈 수 있지?
어.
나 100점 많이 받아서 아빠 꼭 만나러 갈게. 그러니까 아빠도 좋은 데 가서 나 걱정하지 마.
응.
아빠, 메리 크리스마스.
Akalain mo, magpapasko pa pala nangyari yung ano yun. Ayan, ipapasok na si yung bata sa isang ayan, nagpaalam na si yung bida natin, nagpaalam na doon sa anak niya. Ayan, iyapos niya. Kasi ibubukod na ng selda yung bata.
예승이도 메리 크리스마스.
Paalam din siya ng Merry Christmas.
잘 가. 예.
Nagsumenyas na yung guard na ano.
네.
아빠, 잘 가.
예승이 안녕.
Bye-bye.
잘 가, 예승이. 응.
<laughs> Ang kulit na magtatay, di ba?
응.
Oh. Talagang humabol na humabol ng tingin yung anak niya, no?
예승이 안녕.
Sa mga selda.
예승이 안녕.
Nung nakita niya yung ano, oh, nanlambot ng tuhod niya. Nung nakita niya yung paparoonan niya, habang nagbibilang yung anak niya.
셋. 하나,
Kasi nakagawian na nila yun eh, na magtatay, na parang bubulagain.
셋. 아빠! 아빠! 아빠 왜 그래? 아빠 왜 그래?
잘못했어요!
아빠 여기서 오래오래 살아도 돼. 예승이가 면회 오면 되잖아. 예승이가 안 내게. 아빠 따라가지 마, 아빠. 아빠.
Pasensya na guys ah. Kasi kahit ako nadadala ako sa ano nila eh. Kahit sabihin mo na matagal na siyang palabas, ilang beses na naulit.
미안해요. 잘못했어요, 선생님. 미안해요. 살려주세요. 잘못했어요, 선생님.
Mga kaibigan niya, walang magawa.
잘못했어요.
At yun na nga guys, maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking react.
전 오늘 피고인 이용.
Nakita niyo may react ni Rhon Adventure. Talaga namang napaluha ako nitong Cell number 7 na to. Kahit sabihin mo na matagal ko na siyang napanood, totally talagang nakakaiyak pa rin. Yun. Siguro para hindi sa ano ha, hindi sa, kasi talaga mababaw luha ako. Tapos and then, para masabi nyo rin na totoo, panoorin nyo. Cell number 7. Okay, maraming maraming salamat po. Bye-bye! Ingat po kayo.